Landoy kami no, Per. Landoy.
Kape, kape, Landoy here, kape.
Nakaposisyon na ba ang sniper niya?
Sir, nakakuha location na lang.
Sipatin mo para makita ko yung target.
Okay, sir, kape, kape, kape.
Hindi kaya, sir.
Ano man?
Kay makasaka ko, sir, mabuntis si sir, pangaguro ni nga ako, sir.
Hindi mo nakita niya.
Di ni mura man niya og wa ko kasabutan ni sir, basta makapangagod ni sir.
Okay, kopya, kopya. Tagay ito ba? Oy, Landoy, may hapon.
Toy,
Happy Valentine's, Landoy.
Unsa may nakaayos, unsa may nakahapis Valentine's, toy? Mo ko uyab.
Likod, Landoy.
Unsa man kana?
Tagay-tagay lagi ko ba? Oh, imo sa, oh, tagay.
Ah, namapagay mauli ni akong hangover.
Huh? Over ka na sa mga nag-inom.
New Year.
New Year nga Happy Valentine's ron ha kay hangover pa. Kapusong mo gid nimo oy.
Ako ro po'y tao nga tinuoy ng hangover mo kuan mo nang di ko tagsar ko minom.
Maura. Oy, day. Baboy oh.
Oy, Di ko na to, high blood ko to.
Sumsum, baboy ba, baboy. Ah, high blood nang naong nagluspa, naghagas man lang naong mo. Kung sa may ato nga, ingari ka man nga. Di ka mo inom.
BP ko gapon 350 over 60.
Uy.